Isa ang pag-iibigan nina Klea Pineda at Katrice Kierulf sa minahal ng publiko dahil sa pagiging bukas nila bilang isang L G B T Q I A plus couple sa showbiz. Mula sa mga haka-haka tungkol sa posibleng pagpapakasal, ay unti-unting lumaganap ang mga breakup rumors hanggang nauwi sa kumpirmasyong pagtatapos nito. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa hiwalayan nina Klea Pineda at Katrice Kierulf. The Rumored Breakup. Unang buwan ng twenty twenty-five, masayang pinagdiwang nina Klea at Katrice ang kanilang third anniversary bilang couple. Noong Marso, ipinagdiwang naman nila ang twenty-sixth birthday ni Klea at ang ikatlong taon mula nang siya ay mag-out. Isang espesyal na okasyon na ginunita ni Katrice sa pamamagitan ng isang taos-pusong tribute sa Instagram. Larawan ng magkasintahang hindi mapaghiwalay at naroon ang labis na pagtatangi sa isa't isa. Nasundan pa ito ng paglabas nila sa isang magazine bilang bahagi sa pagdiriwang ng Pride Month noong nakaraang buwan. Ang cover story na pinamagatang All the Lovers, The Fight for Marriage Equality in the Philippines. Ibinida pa ni Klea sa kanyang Instagram ang ilang sweet photos nila ni Katrice mula rito na tila ba nagpahiwatig na handa nang i-level up ang kanilang relasyon. Sa caption, isinulat ni Klea ang kahalagahan ng karapatang magmahal ng bukas, buong puso at pantay-pantay. Ayon sa kanya, ang kasal ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isang simbolo ng dignidad, pangako at kalayaan na magbuo ng buhay kasama ang taong minamahal. Binibigyang diin niya na nararapat ang lahat na magkaroon ng ganitong karapatan. Bagamat hindi malinaw, may ilan sa tagahanga nina Katrice at Klea ang nagbunyi at nagpaabot ng pagbati, umaasang sa kasalang mauuwi ang pag-iibigan ng dalawa. Ngunit ang inaakalang happy ending ng kanilang love story ay napalitan ng pag-aalinlangan. Ilang araw lamang matapos ang pagbida nila sa Pride Month, kumalat online ang espekulasyong hiwalay na sila. Ito ay nang mapansin ng mga netizens ang pananahimik ng social media presence nina Klea at Katrice. Bago ito sa mga masugid nilang taga-subaybay, lalo na't kilala silang bukas at expressive sa kanilang relasyon online. Kabilang nga sa napansin ay ang biglaang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Deleted or archived naman ang karamihan sa kanilang couple photos. Wala na ring bagong post o update tungkol sa isa't isa. Walang greeting o simpleng mensahe noong mga special dates. Halos panay work-related content na lamang din ang makikita sa kanilang account at nariyan din ang pagtanggal ng pangalan ng isa't isa sa kanilang bio. Nagpalalim pa sa breakup rumors na mag-post si Katrice sa mga cryptic TikTok videos tungkol sa panloloko, na lalong nagpasiklab sa mga hinala na may nangyaring hindi maganda sa kanilang relasyon.
Hula pa ng ibang netizens, baka hiwalay na nga sina Klea at Katrice. Kung pagdudugtungin nga raw ang pangyayari, kapansin-pansin ang kawalan ng dating kilig at suporta nila sa social media nang ilabas ng Preview Magazine ang taunang Pride Month cover nito. Lumalabas na bago pa nga raw ito nailathala ay tinapos na ng dalawa ang kanilang relasyon. Bilang dagdag sa konteksto, may ilang social media users din ang muling binuhay ang mga lumang isyu tungkol sa mga nakaraang relasyon ni Klea at sinabing nagsimula umano sa komplikadong sitwasyon ang relasyon nila ni Katrice. Klea reveals breakup with Katrice. Sa hindi mga matay-matay na katanungan sa tunay na lagay ng kanilang relasyon, tuluyan na itong binigyang linaw ni Klea. Sa panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda nitong July eighteen, twenty twenty-five, emosyonal niyang inilahad ang dahilan ng tatlong taong relasyon. Ayon kay Klea, isang buwan na ang nakalipas mula nang tuluyan silang maghiwalay. Halos mangiyak-ngiyak siya habang isinasalaysay ang kanilang pinagdaanang proseso. Anya, dumating na sila ni Katrice sa puntong hindi na nila natutulungan ang isa't isa. Sa halip na magtaguyod, para raw silang naghihilahan pababa. Ito raw ang nagtulak sa kanilang magdesisyong wakasan na ang relasyon. Mutual daw ang kanilang naging desisyon. Pareho nilang napagtanto na kailangang unahin muna ang kani-kanilang sarili. Ayon kay Klea, pinili na nilang piliin ang sarili sa pagkakataong ito. Wala raw pagsisisi si Klea sa naging relasyon nila ni Katrice. Buong puso niyang sinabi na inilaban nila ang kanilang pagmamahalan at marami siyang natutunan mula rito, lalo na tungkol sa pag-ibig at sa buhay. Naniniwala rin siyang may naibahagi siyang kaalaman at pagmamahal sa dating kasintahan. Masakit man ang pinagdaraanan, inamin ni Klea na maayos ang naging takbo ng kanilang relasyon. Kilalang kilala nga raw nila ang isa't isa, maganda ang kanilang samahan at naging matibay ang pundasyon ng kanilang pagmamahalan. Ngunit sa kabila ng magandang samahan, may mga bahagi daw ng kanilang buhay na kailangan muna nilang pagtuunan, mga bagay na hindi kayang sabayan ng kanilang relasyon sa ngayon. Ikinuwento rin ni Klea na ipinaalam niya kay Katrice ang pagsasalita niya sa programa ni Boy Abunda. Bago raw siya lumahok sa panayam, nagkaroon sila ng pag-uusap kung saan ipinaabot niya kay Katrice na isa sa publiko na niya ang kanilang paghihiwalay. Ginawa raw niya ito bilang respeto upang malaman ni Katrice ang mga hakbang na ginagawa niya at ang mga bagay na maaari nitong marinig o mabasa. Inamin din ni Klea na dumaan siya sa pag-aalinlangan kung tama ba ang paglabas niya sa panayam. Ngunit sa huli, naging bukas ang dalawa sa isa't isa at tiniyak ni Klea na maayos ang kanilang naging paghihiwalay. Walang galit, walang tampuhan. Bagamat mabigat ang dinaranas niya ngayon, dala ng tatlong taong pagmamahalan, ayaw niyang kalimutan ang lahat ng magagandang alaala nila ni Katrice.
Samantala, patungkol sa haka-hakang pagtataksil ang punot dulo ng paghihiwalay, nilinaw ni Klea na wala siyang ideya sa mga pinopost ni Katrice sa social media mula nang mag-unfollowan sila. Ayon kay Klea, sa kanyang kapatid pa niya nalaman ang tungkol sa mga makahulugang posts ng kanyang ex-girlfriend. Iginiit niya na wala siyang kontrol sa mga piniling ibahagi ni Katrice sa kanyang account at hindi niya ito masisisi kung ganoon ang laman ng mga post. Sa kabila nito, nanindigan si Klea sa kanyang sariling paniniwala at mga pinanghahawakang prinsipyo sa isang relasyon. Anya, pinahahalagahan niya ang loyalty, respeto at pagmamahalan nila ni Katrice at hindi raw niya kailanman piniling sirain yon. Dagdag pa niya, hindi niya kayang gawin ang bagay na labag sa kanyang konsensya gaya ng panloloko. Nilinaw ni Klea na hindi siya ang nagtaksil. Buong puso raw niyang masasabi ito dahil mahal na mahal niya si Katrice at hindi niya kayang saktan ito sa ganoong paraan. Ganito rin ang kanyang sagot nang tanungin kung si Katrice ba ang nagtaksil sa kanya. Ayon kay Klea, kilala niya si Katrice at naniniwala siyang hindi nito kayang mag-cheat. Hindi lamang sa kanya, kundi kahit sa sino mang tao. Sa kabuuan, parehong itinanggi ni Klea ang isyu ng pagtataksil mula sa kanya at mula kay Katrice. Para sa kanya, mas makabubuting hayaan si Katrice na magsalita para sa sarili nito kung may nais man itong linawin tungkol sa kanyang mga post. Maikling panahon. Kaugnay ng kanilang breakup, opisyal din itong kinumpirma ni Klea sa publiko sa pamamagitan ng kanyang social media accounts. Sa kanyang mensahe, inilahad niya ang matinding pasasalamat at pagmamahal para sa taong naging kasama niya sa loob ng tatlong taon, isang panahong ayon sa kanya ay punong-puno ng tunay na kaligayahan at pagmamahalan. Ayon kay Klea, bagamat maiksing panahon ang tatlong taon, napakarami nilang pinagdaanan at pinagsamahan ni Katrice. Sa lahat ng yugto ng kanyang buhay, kung saan nariyan ang kalungkutan, kasiyahan at mga laban, nariyan daw si Katrice bilang karamay at sandalan. Ipinahayag din niya kung paano naging inspirasyon at lakas si Katrice sa mga panahong pakiramdam niya ay hindi niya kayang mahalin ang sarili niya. Nagpasalamat si Klea sa kanilang mga taga-suporta na naging saksi sa kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Pinasalamatan din niya ang kanyang pamilya na anya'y buong pusong tinanggap at itinuring si Katrice bilang bahagi ng kanilang buhay sa loob ng tatlong taon. Muling ibinahagi rin ni Klea na sinubukan nilang ayusin ang relasyon at nilaban nila ito hanggang sa dulo. Ngunit sa huli, kinailangan na raw nilang tanggapin na may mga bagay sa buhay na kailangang unahin at ang desisyong maghiwalay ay bunga ng matinding pag-unawa, hindi ng galit o pagtataksil. Isa niya itong masakit na hakbang na kailangan nilang gawin sa kabila ng pagmamahalang nananatili. Sa kanyang mensahe para kay Katrice, sinabi ni Klea na mananatili sa puso at isipan niya ang lahat ng masasayang alaala nilang dalawa. Hindi raw niya kailanman gugustuhin kalimutan ang mga ito, bagamat masakit tanggapin ang katotohanang may hangganan ang kanilang pagsasama. Ipinahayag niya ang kanyang suporta at walang kapantay na pasasalamat para sa dating kasintahan. Anya, hindi mawawala ang pagmamahal niya kay Katrice kahit ano pa ang mangyari.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!